Alam nyo, dapat hiwalay ang PBB ng mga influencers sa mga normal na tao. Imagine kung magpapasok si Big Brother ng 15 influencers na merong same number ng followers ni Fyang. So 15 na Fyang sa loob ng bahay ni Kuya. Grabe, siguro sabog ang BBE at BBS votes every week. Ewan ko lang kung hindi pa yumaman ng ABS at si Big Brother kapag ganito ang gagawin nila. Para kasing no match na yung ibang housemates kay Fyang. Ikaw ba naman ang merong milyon-milyon na followers? Meron ka pang manager, meron ka bang influencer na friends, meron ka pang connection sa mga CEO sa Pilipinas. Wala na, finish na. Si Fyang na talaga ang magiging big winner ngayong season na to. Ikaw ba naman ang bagsakan ng 300,000 pesos ng isang CEO para lang iligtas, para lang iboto ngayong darating na eviction? How much more kapag big night na? Magkano ang kaya nilang gastusin para lang iboto at gawing big winner si Fyang? Baka mas malaki pa yung gastusin nila compared sa price na makukuha ni Fyang kapag siya ang maging big winner. Kayo ba? Anong masasabi nyo dito? Meron pa bang chance na matanggal si Fyang kahit na voting ang labanan ngayon? Or gusto nyo bang ibalik ang vote to evict or BBE para naman may laban ng ibang housemates kay Fyang? Comment down below.